Sobrang bilis talaga ng panahon. Hindi ko kasi namalayan na malalaki na pala ang aking OscarFish. Parang kailan lang kasi ay maliliit pa sila. ten days old na nga pala itong ating mga fry na beta. Para mas mabilis silang lumaki, kailangan na natin silang ilipat sa mas malaking lalagyan. So paano guys? Tara! Kaya naman isang araw habang maaga pa, papakainin ko nga pala ng B B S ang aking mga fry na beta. Sa loob kasi ng twenty-four hours napisa na ito at pwede nang ipakain. Pinapakain ko nga pala yung aking mga fry apat na beses sa isang araw. Ginagawa natin to para hindi sila mabansot, para mas mabilis din silang lumaki. Ito nga pala yung mga talisay na kinuha natin nung isang araw. Ibababad kasi natin to sa tubig ng dalawa hanggang tatlong araw. Pagkatapos nga, ganito na magiging itsura ng ating tubig. Naglalagay nga pala tayo nito para makondisyon ang ating mga isda. Nakakadagdag tingkad din to sa kanilang kulay. Kaya naman maglalagay na tayo ng tubig dito sa ating kaldero. Magagamit pa kasi natin itong mga dahon ng talisay. Kapag mag-water change kasi tayo, ito na rin yung ating gagamitin. Sana nga kahit papano may natutunan kayo sa akin. Kailangan din pala natin maglagay ng mga water plants. Nagpo-produce kasi to ng Infusoria. Ito nga pala yung kinakain ng ating mga alagang isda. Panglaban din nila to sa anumang uri ng sakit. Bago nga pala natin sila ilipat ng lalagyan, kailangan muna natin mag-acclimate. two to three hours nga pala natin silang ibababad sa tubig. Ginagawa natin to para hindi sila ma-water shock. Habang naghahantay naman ng oras, kailangan ko munang ilipat itong aking mga alaga. Kailangan natin siguraduhin na ligtas sila at hindi sila magagambala. After nga ng dalawang oras, nakuha na rin nila yung tamang temperatura. Kaya naman ililipat ko na tong oxygen. Makakatulong kasi to para makasurvive ang ating mga fry. Sa pagsalin nga pala ng ating baby na beta, kailangan lagi tayong maingat. Medyo sensitibo lang sila at mabilis silang madedo. Ang tansya ko nga, ang bilang nila nasa one hundred fifty piraso. Ang wish ko lang sana lahat sila mabuhay. Mabilis na silang lalaki dito dahil napakalawak nga pala ng kanilang paglalanguyan. Maglalagay na rin pala tayo ng kulambo para hindi sila lamukin. Char. Maghahantay na lang tayo ng ilang buwan para makita ang kanilang kagandahan. Ngayong araw din pala ay magpapalit tayo ng tubig ng ating mga OscarFish. Una nga ay maglalagay tayo ng tubig dito sa planggana. Maglalagay din pala ako dito ng water conditioner. Simula nang ginamit ko to, wala nang nadidedo sa aking mga alaga. Sobrang dumi na kasi ng aquarium nila at napakalabo na din. Medyo nakakainis lang dahil hindi ko na sila mahuli. Napakakulit kasi nila at napakaliksi. Kaya naman naisip na bawasan muna sila ng tubig. Magagamit ko rin pala to sa pagtanggal ng kanilang mga dumi. Siyempre sobrang dumi na rin ang kanilang filter. Sasabay na rin pala natin to sa paglilinis ng aquarium. Hindi nga pala natin to itatapon dahil dito naninirahan ang good bacteria. Pagkatapos nga ay pwede na natin tong i-assemble. O diba guys, napakadali lang. Dahil hindi ko nga pala sila mahuli, gumamit na tayo ng maliit na planggana. Grabe guys, napakalaki na ng Tiger Oscar ko na long pin. Ito nga pala yung nabili natin sa Silang Cavite. Ito naman yung albino Oscar natin na binigay ni Teng Teng T V. Malaki na nga pala yung nabili natin kay Tisoy Fish Farm. Ang tawag naman sa kanila ay Copper Oscar. Kitang-kita naman sa kanilang pangangatawan. May dalawa nga rin pala akong pleco, hammerhead at isang flower horn. Bali guys, ito nga pala ang tinatawag na community. Magkakasama nga pala sila sa isang aquarium. O diba guys, napakaganda nilang pagmasdan. Nakakagulat nga dahil tumalon yung isang copper natin na Oscar. Mabuti na lang hindi natin siya naapakan. Ilan nga pala sa mga alaga ko ay napakaamo. Kahit hawakan mo nga pala sila ay hindi sila pumapalag. Ito nga pala yung female na nabili natin kay Boy Ubo. Ilang buwan na lang siguro pwede ko na siyang i-breed. Naglinis na rin pala ako ng kanilang aquarium. Magpapalit na rin pala tayo ng panibagong tubig. Isa-isa ko na nga rin pala silang binalik sa kanilang tahanan. Kailangan lang din natin na iba yung pag-iingat. Parang tao na rin kasi sila na mayroong pakiramdam. Sa totoo lang, nakakapagod talaga maglinis ng ganitong aquarium. Pero guys, worth it naman kung ganito naman yung makikita mo. Sa totoo lang, habang pinagmamasdan ko sila, nawawala na ang pagod ko. Nakaka-addict talaga mag-alaga ng isda. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panunood. Paalam! Yeah!
Guys, gusto nyo ba ang kumita ng pera habang nasa bahay lang kayo? Ano pang hinahantay nyo? Maglaro na kayo ng Epoch Game! Dito pag nag-cash in ka ng two hundred pesos, makakakuha ka na agad ng libreng fifty pesos. Meron din pala sila ditong daily bonus pag nag-login ka. Meron ka na rin agad six pesos na puhunan. Napakadami din pala dito pwedeng laruin. Meron ditong Dragon versus Tiger, Mines at Color Game. Maglaro tayo ng Dragon versus Tiger. Dito mamimili ka lang kung Dragon o Tiger. Kung sino mataas na card sa kanila, siya ang panalo. Dito tumaya nga pala ako ng Dragon. King ang lumabas sa Dragon, Jack naman sa Tiger, panalo tayo. Maglaro naman tayo ng Color Game. Dito mamimili ka lang ng kulay na gusto mo. Tumaya nga pala ako sa kulay ng yellow. Hantayin lang natin lumabas ang resulta. Boom, dalawang kulay yellow ang lumabas, panalo tayo. Madali lang pala dito mag-cash in. Pindutin lang ang plus sign sa taas. I-click mo lang kung magkano ang gusto mo i-cash in. Lagay mo lang dito yung GCash account mo at fill upan to. Kung gusto mo naman mag-withdraw, i-click lang yung withdraw sa baba. Ilagay mo lang dito kung magkano gusto mo i-withdraw. Tapos i-click mo lang yung withdraw. Napakadali lang din pala mag-register. I-click mo lang dito yung register. Fill upan mo lang lahat na nandito at makakapaglaro ka na. Ano pang hinahantay nyo? Mag-download na kayo ng Epoch Game. Nasa comment section ko nga pala yung link.